Inalmahan ng karamihan ang pag-rank ng ESPN kay Evan Mobley bilang mas mataas kay Anthony Davis, Donovan Mitchell and Devin Booker. Pero kung pagbabasehan lamang po ang stats, mga idol, ay di hamak naman na mas malaki pa ang ina-average ni na Anthony Davis na mayroong 24 points, si Mitchell 24 points, Devin Booker 25 points. Samantalang si Evan Mobley naman ay nasa 18 points lamang. Totally rank lang po ito, pero ito ho'y magdudulot ng mas mabigat na pressure kay Evan Mobley para galingan pa ang kanyang paglalaro para sa season na ito. Especially na nung nagdaang season ay kanilang pinatunayan na sila'y intro boys po sapagkat sa regular season malakas sila, pero sa pagpasok po ng playoff ay natalo naman sila kaagad. Ikaw, pabor ka ba sa ranking ng ESPN na mas magaling pa, mas mataas pa sa rank itong si Evan Mobley kumpara kay Anthony Davis, Mitchell at kay Devin Booker? Mayroong panibagong trabaho itong si Kevon Looney para sa Pelicans. Ngayon, manipis po ang center rotation ng Pelicans sapagkat si Derik Queen at itong si Kevon Looney lamang po ang mga batikang pangalan sa ngayon. Si Queen, baguhan pa lang sa NBA, samantalang si Looney, veterano na. Kaya most likely, mga idol, siya talaga ang magiging starting center ng Pelicans. Maliban na lang kung sila'y magi small ball lineup kasi pwede po nilang gamitin si Herb Jones o si Trey Murphy bilang kanilang center. Pwede rin kasing forward minsan ang ilagay sa number 5 position. Pero kung pag-uusapan ng center, manipis lang po talaga ang kanilang rotation. Kaya itong si Kevon Looney ay tiyak na magkakaroon ng mas mahabang minuto sa kanila. Samantala, hindi pa malinaw sa ngayon kung sino ang ilalagay sa starting lineup ni Coach JJ Redick, kay Rui Hachimura o si Marcus Smart. Marami ang pabor na ilagay pa rin daw sa starting lineup si Rui Hachimura, samantalang si Smart ay sa bangko sapagkat baguhan lang siya sa Los Angeles Lakers. Pero para sa akin, mga idol, iba ang aking pananaw sapagkat mas veterano itong si Smart at mas senior siya kumpara kay Rui Hachimura. Kung gusto po ng Lakers na maging agresibo sa pagsisimula pa lang ng laban, dapat si Marcus Smart ang kanilang ilagay at hindi si Rui Hachimura. Si Marcus Smart ay isang two-way combo guard sa depensa, sa scoring, sa playmaking, sa ball handling at sa paggawa ng spacing para sa kanyang mga kasama. Ano ang uunahin dito ni Coach JJ Redick? Yung kalmadong paninimula o agresibo, bagyo kaagad ang kanilang ilalaban sa kanilang kalaban? Gayunpaman, nasa kay Coach JJ Redick na ang desisyon kung sino ang kanyang ilalagay, si Marcus Smart ba o si Hachimura. Nakadepende rin po yan kasi sa kanilang makakalaban. Kung matinik ang backcourt duo ng kanilang kalaban, pwedeng si Marcus Smart kaagad. Pero kung sakaling hindi naman at nais po ng Lakers na maging kalmado ang kanilang paninimula, pwedeng si Rui Hachimura. Para sa akin, mga idol, kay Marcus Smart ako. Ikaw, sinong pipiliin mo sa kanila? Si Smart o si Rui Hachimura? I-comment lang.